Kinakatakutan ko, guys. Kasi sobra yung kilo ko.
Tama, wala pa ito.
O, okay lang yan. Buti na yung sob kulang.
Kulang, oo, kuya.
Oo, oo. Sa akin nga.
Kaya kita doon.
Ito na yung sa akin.
Sige, ano ito? Ako magano sa'yo.
Yan, ako na. Ito na yung kinakatakot ko, guys.
Ay, hindi. Tama lang.
Very good, very good.
Seven lang. Sakto lang.
Mm.
Hindi na yan. Okay lang pala. Sakto, sakto lang pala eh. Ano tayo eh, no? Tama lang. Sakto lang pala eh. Sobrang kulang pa tayo. Kulang pa tayo ng dalawa. Five lang tayo pasalubong. Tama lang.
Tatama yung pampasalubong.
Kaya nga, di ba, maghanap tayo pasalubong.
Oo. Umalis eh.
Guys, thank you Lord. Nakalusot na kami dyan sa first step. <laughs> Kasi akala ko lo, hindi lulusot yung aking holder. Ayan, nakalusot. Ayan, nakapasok na kami. Dito na bang na ako. Isang oras na lang. May apam, oh, may apam. <laughs>
Hindi pa po yung boarding.
Ha?
Hi, good morning. Welcome.
Good morning.
Good morning po.
Diyan natin lalagay? Ito sa akin kanina. Be, pasuyo.
Hindi, doon na lang po kayo sa may dulo.
Ay, mag-ay pa tayo.
Para, para tabi-tabi nila ate.
Ba't ayaw mo?
Hindi po para sa ano kayo, sa gilid po.
<laughs> Andito, dito oh. Christian maluwag. Pasuyo mo. Ito maluwag dito. <laughs> Ay, hanapin ko yung thirty-six B. Sorry, sorry. Ay, sorry. Wait. Ah. thirty-six pala ako. Ayan, oh. Ay, ay, thirty-six. fifty-eight. Nice.
And Miss Cassandra Camille Ubas. Ubas Cassandra Camille, if you are on board, please raise your hand or call the attention of your cabin crew.
Yan, nandito na ako sa loob ng eroplano, guys. <clears throat> Ah, malapit na kaming lumanding, guys. Wala nang ten minutes. Pumwesto sa gilid, guys. Kasi gusto kong makita yung paligid. Ay, Tita Malu, shout out!
Philippine Airlines, the heart of the Filipino, welcomes on board P R two P two one three nine bound for Iloilo. Our pilot in command is Captain Ampayan. This is your lead cabin crew, Patricia, and our estimated flying time is approximately fifty minutes.
We shall now be showing you the safety features of this aircraft, the Airbus A three twenty Series two hundred. Please watch the cabin crew in front of you. To fasten your seatbelt, push the stabilize if you wish to read. Readiness are found on the service panels above you.
This is it, guys. Ayan na. Umiiyak bata. Umiiyak yung bata. Oh, ayan. Ayan na, umangat na kami, guys. Umangat na kami. Ayan na, ayan na. Ayan na, guys. Siyempre, nasa taas na kami. Ang ganda pala. Wow, ganda. Wow. Nice. Taas na kami, guys. Ayan, taas na kami, guys. Taas.
Guys, may libre, may libreng kape. Kami guys, ang bilis.
Once again, thank you for choosing Philippine Airlines. Have a pleasant and safe stay here in Iloilo.
Ang bilis guys, wala pang isang oras, nandito na kami.
Good morning.
Wala pang isang oras, nandito na kami. Sa Iloilo. Ang bilis. Nabababa na kami.
Now disembark.
Ayun na. Dito na kami. Baba na, baba na. Ayan, baba na. Welcome to Iloilo. Lalakad na kami pababa. <laughs> Alam niyo na kung sino kasama ko. <laughs> Surprise! <laughs> Surprise! Alam mo, hindi tayo binigyan ng tinutoy.
Yung iba, binigyan ba?
Oo, tayo lang hindi. Pinal- Pinaligtaan tayo, nasa huli.
Ay, bakit?
<laughs> Mm-mm.
Ay, talaga? Ito na po sa
Mm, oo, tapos Christian, hindi, hindi tayo binigyan. Ayan, kasama namin si Christian, si Honey. Ay, alin ba sinakyan natin? Mm.
Ano mo yan, ha?
Na.
Morning and thank you for waiting. Philippine Airlines on flight P R two one four zero bound for Manila. Please board priority passengers through gate number
Tulog kayo, binigyan eh.
Ha?
two. Once again, Airlines on flight P R two one four zero senior citizen and one travel companion to be followed by parents traveling with infant and small children below seven years.
Ika Ikaw ang tulog. Ako gising.
Fly Philippine Airlines, mabuhay.
Iwan ko tong ano, C R lang ako. Nanay?
Doon sila. Daddy. Okay.